So, dito kasi sa mga kasalo pack natin na pansit canton, uh, medyo napapangitan na kasi ako tsaka nasisikipan na ako dahil kagaya niyan, hindi tayo makabili nung kasalo pack na original, yung yellow same nitong ating maliit. Kasi nga, nakikita nyo uh, ang sikip. Tapos, itong ating mga tang uh, section at saka yung nesty section natin. So, gusto ko siyang baguhin ng lagayan at saka uh, ng paglalagyan. Dapat, uh, plano ko siyang tanggalin dito. So, ililipat ko siya ng paglalagyan para yung makapagdagdag ako dito ng space para dun sa uh, ano natin, para sa ating kasalupak na pansit canton original para makabili tayo. So, medyo maingay pa yung mga manok kasi uh, six thirty-six A M pa lang tayo, March twenty-six, twenty twenty-four. Tapos, dito sa ating Colgate section, hindi rin tayo makapagdagdag. So, kagaya niyan, nakabili ako kahapon ng Colgate na red. Uh, wala tayong paglalagyan. Kaya, gusto ko rin itong baguhin kasi tignan nyo naman, oh, wala na tayong space. May naisip akong paraan dyan kung anong ilalagay natin at saka dun sa kasalupak natin, meron ako naisip na panibagong paglalagyan niya. So, tara mga kasari, samahan niyo ako magayos ng ating mga panibagong paglalagyan ng ating mga pansit canton kasalupak plus itong ating mga Colgate section. So, ayan mga kasari, namili muna tayo panandalian dun sa suki natin ng grocery kasi meron na rin tayong mga items na uh, wala na dito sa ating tindahan. So, kagaya na lang itong mga chicharon natin, tapos yung Coke mismo natin.
So, ayan, natapos na rin natin sa wakas yung ating karagdagang D I Y organizer para sa ating mga pansit canton kasalo pack. Ayan. So, tapos, ayan, kung napapansin nyo, itong ating box ng ating gin bilog, yung ating ginamit para dito sa ating mga kasalo pack na tatlong flavor. Meron pa sana tayong ilalagay na isa pang box ng ating gin bilog dito, kaya lang mas minabuti na muna natin ganito dahil nga wala na ta, uh, wala tayong nabili nga ng uh, kasalo pack na original flavor. Ang hirap talagang hanapin nun guys. Every time na bumili tayo sa Suzuki natin ng grocery is wala talagang stock silang ganun. Kadalasan lang yung nabibili natin sa kasalo pack ay itong apat na flavor na to. So tapos itong lagay natin ng Energen at saka Milo ay pinalitan na rin natin yan ng panibago. And then kung, uh, kung napapansin ninyo itong ating lagay ng ating Bear Brand ay pinalitan din natin ng panibago. Ayan, yung ating pinaglagyan ng mga uh, plus juice. Ang ginawa natin, uh, para pagka meron tayong idadagdag dyan at uh, may tatanggalin tayo dito ay pwede tayo magpatong doon. Kasi pag meron na tayong yelo ng kasalo pack ay uh, tatanggalin natin yung isa dito or baka yung Milo is tatanggalin natin, ipapatong natin doon, o, diba? Nakaready na. Tapos ito na yung panibago na bili natin ng mga Nissin Ramen na spicy hot beef at saka bumili tayo ng karagdagan pa para sa ating Nissin Ramen Creamy Seafoods. Ayan, diba? Panibago na rin box yan guys, yung ating pinaglagyan ng Nissin Ramen. O diba, ang ganda na sa paningin ng ating mga customer. Hindi katulad ng dati, itong mga plus na to, yung pinaglalagyan natin para sa ating kasalo pack, nagsisiksikan sila. Ang pangit niyang tingnan, diba? Hanggat maaari kasi iniiwasan kong bumili ng mga uh, organizer para sa ating mga noodles at saka mga kape. Kasi nga, hindi natin masasabi na baka may meron tayong uh, merong ibibigay na ibang kapalaran na hanap buhay ang Panginoon sa atin. Hindi natin masasabi na habang buhay tayo magtitindahan. Uh, baka masayang lang pagdating ng araw. Kaya talagang hanggat maaari ayoko munang bumili ng mga organizer na mga nabibili through online or sa mga mall or sa labas.
Uh, kasi sayang din naman yung mga box, diba? Itatapon mo, pag binenta mo naman ay magkano lang naman ang per kilo. Kaya gamitin na lang natin para sa ating tindahan. So kagaya na lang natin, kagaya na lang itong pinaglagyan natin ng gin bilog, diba? Na box. O diba? Magan- mas maganda siyang tingnan kung yan ang ating gagamitin para sa ating kasalo pack. Tatlong flavor na mailalagay niya. Plus, dito naman sa ating mga lagayan naman ng mga uh, panibagong organizer naman natin para dito sa ating mga Tang juice at saka Nestea juice. Ayan yung ating mga ginawa. Diba? Mas maganda siyang tingnan. Compare mo sa dati at pwede pa siyang mapagpatong-patong. Kasi unlike nung wala siyang ganito sa taas, hindi natin mapagpatungan at kailangan natin ng malawak na space. So yan, less space pa yung ating naisip na paraan. Plus dito sa ating mga Colgate, o diba nagkasya yung tatlong uh, flavor ng ating mga Colgate. Tapos doon nilagay natin yung ating Negra Gluta Papaya Soap. Dati dito siya nakalagay at sa may B L. Tapos yung B L natin dati doon siya nakalagay sa may Tang juice natin. Ayan yung ating mga ginawa. Yung ating mga panlinis ng kuko kagaya ng acetone, tawas, pinatong natin doon para magkaroon tayo ng space dito. O, diba? Mas maganda sa paningin nito, Mer. So, hayan mga kasari, thank you for watching at sana may natutunan kayo muli sa ating share for today, lalo na sa aking mga kasari dyan ng mga baguhan na nagsasari-sari store. Sana nagkaroon kayo ng idea muli sa ating vlog. Hindi natin kailangan bili ng bili ng ating mga gagamitin para sa ating tindahan. Kailangan lang ay ilawakan lang ang ating kaisipan para sa mga uh, patapon na ng mga bagay. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!